Walay kagutom, walay kaduka nga makababag sa duha ka magtiayon nga nagkahigugmaay. Huy!
Alright! Mga kasyapol, alright!
Unya kinibalik na magkutoy atong tiyan, dusla naman kayo. Unsa pay answer? Mate. Isa kalabtikan sa dila, tulon dayon kay pinaspasan ni. Di anang duha ka murag tao naghulat og auto, unya pag-abot sa sakyanan ni plasta dayon sa bandang likuran. Unya kay naabot naman, dali dayong ambak sa van, pasulod padulong sa simbahan. Dalikwag lingkuranan, plastar, sa regalo sa kaslonon ang akong pangalan gibutang. Alright. Ug sa wala madugay ang mga ginikanan sa kaslonon ni baktas sa tunga uban ang dakong kalipay. Ug human ni ana nisulod na gyud sa ganghaan ang isa sa duha ka pinakaimportanteng tao karong adlaw. Ug walay laing pinakagwapo, mao ni ang among manok, aw ang among buddy Kenneth Bansag. Alright. Ug dinhi nga punto ang among buddy giubanan ang iyang ginikanan padulong sa atubangan sa ilang lingkuranan. Ug paguman ana ni sunod dayon og sulod ang iyahang mga alipores, este groomsmen and bridesmaid. Oh, ngano man na, nganong grabe man nag-exposure ng lalaki diha. Kinsa man na? Aw, si Pael din na. Alright. Ay, pagbuot ba iyabi ng vlog? Gani dai no, sige oy. O pagilom na, pagilom na kay atong padayonon ning ato ang vlog. Unya paghuman kay Pael, nisunod dayon ang uban pa nga groomsmen ug bridesmaid kay di man sila pwede magpabilin sa gawas, di ba? Yes. Unya paghuman og sulod sa tanan, naa dayoy pinatabon-tabon nga puti nga kurtina, walay laing nahabilin nga mosulod. Kabalo na ta ang pare. Unsay pare? Wa kita kahuman. Oh, este ang bride. Oh, tama na na. Manghilom na tang tanan kay mosulod na ang bride.
Unya kay gikasal sila sa simbahang Katoliko, unya ako dili man ko Katoliko, so naa ra ko dinha sa dapin kauban ang mga groomsmen, nag-observe lang, naglingkod. Dili ka kakita nako dinha no, kay naa ra lagi ko sa daplin. Na pag-concentrate na, mag-concentrate na tagtan-aw dinhi. Kay naa biya ta diri sa simbahan no. Yes.
Love never fails. Just like
Unya kay nakadungog naman mo no nga namakpak na. Aw, kabalo na mo unsay answer. Gikasal na sila.
This time, let us call on the officiating minister to please join our newlywed couple for a snapshot. May I request the groomsmen to please
Bitaw no, sa tinuod lang pertigyong lipaya sa akong gibati ani magsudong sa kuang classmate, akong buddy nga sa wakas gikasal na gyud intawon siya luyo sa mga pagsulay nga nahitabo sa ilahang duha pila ka tuig nga basta kami na lang nahibalo ato, chismoso man kaayo mo eh.
Sa likod or
Baby, baby, seryoso na gyud ta diring dapita bi kay ato na gyud ning ipadayon. Ug mao to, human na ang seremonya sa kasal, nalipay ang tanan, panahon na usab para ang tanan kay mapitikan. Unya tips kaninyong tanan, magpatuo sa mga mamitikay aron dili nila putulon ang imuhang hulagway. Opa! Unya ipormal ang naong 1, 2, 3, dili halata nga gigutom na pod. Next kay mag-change positions para magbayluhanay na pod og naong. Okay, way mo lihok. 1, 2, 3.
Oh, sige na, pwede na mo ginhawa.
Oh, mga wala na tuyo, pwede na mo naog ha. Mao na ingon sa mamitikay.
Oy, BFP of the groom
Friends
By the way, we would like to request the best maid of honor, groomsmen, and bridesmaids to please stay for the reception of protocol.
daw. Sabri.
Again, requesting the bridesmaids, groomsmen, best man, and
Unya kay gitawag naman ang mga bombero nga mga higala sa groom, dili pod pwede nga di ta moadto. Ug mao ni nga mga dagwaya ang mga kabomberohan nga nitambong sa kasal ni Buddy Kenneth didto sa Mati City. 1, 2, 3.
Thank
Badi. Lipay kay mi, badi, lipay kay mi, badi.
Tos twining unya tos ting.
Ma'am. Congratulations, ma'am. Lipay kay mi. Lipay kay mi sa tinuod lang, ma'am. Mga suod ani. <laughs> Kay naga-share ni. Badi, picture mi, badi. <laughs>
Ug paghuman sa mga pitik, giandaman og hose, gipurma nga arko aron moagi ang atong bag-ong kinasal. Tradisyon sa mga kabomberohan, ang tawag water cannon salute.
J Grooves on the track.
Guniti akong kamot ug sigurado gyud ka nang hugot. Ari lang tan-aw sa akong mata, ay sus ka.
Si Ken Parin sa huli.
Langga.
Alright. Best wishes sa amoang buddy. We are very happy. Si Ken Parin sa huli. Alright.
Bye bye, buddy.
Kong gisigilag kadagma. Ikaw.